Nabawasan yung power ko. Dapat pala papalahin ko siya. Ang bigat, di ko. Parang ito. Naku, meron pa ako sa loob. Ay. Grabe. Grabe ah. Bigat. Wala naman ang snow. Tinutumpok dito yan eh. Ayan. Ayan o. Wala naman ang ulan ng snow. Oh. Diba? Ito, papalahin ko. Ayan, bilas ko lang ito. Ano ko, meron ako dito ano. Sira yung ref, di ba? Meron akong leso ko. Ayan. Meron mga laman ng mga food ko yan. Meron dyan suji ko. Grabe, oh. Oh. <coughs> Ayan, yun yan, oh. Nagbabagsakan yung. Ayan, dami kong labada. Sira, sira ang laba. Ano yun? Sa bahay. Dalawa. Kaya, ayan. Dalawa ginagamit. 60 minutes. Oh. First time ko nag-coin laundry sa tanang buhay ko. Ito, dryer lang yan. Diba? Then may CCTV rin sa labas, oh. Galing, no? Hanggang ano na yan, hanggang matuyo na yan. Tiklop na lang. Ayan, ito yung malaking seafoods market. Ayan. Tingnan natin loob, medyo malayo pa. Ayan, pasok tayo. Ito naman, yan yung ano nila. <clears throat> Elevator. Diba? Tapos, <laughs> ano ba yan? Hindi pala elevator. Pinto. Katuwa, ano. Ang tagal. Ayan, ito yung sabi ko sa inyo. Maluwang dito, guys. Ayan. Oh, ang laki ng mga hata-hata. <clears throat> Ayan, oh. Okay size. Hokke. Ayan, hokke siya. Ang laki, oh.
Ito, ang mura, oh. 224 lang. Mahal, mahal sa Hamamatsu yan. <clears throat> Yan. Wow. Oh, ito rin yung ano, yung gindara. Ay. Diba? Ito yung kasube. Ayun, kasube, ganun. May inihaw na ganyan din, no? Ayan. Marami. Lipat tayo sa kabila. Ang luwag. Ito mga frozen. Nahanap ko yung ano, yung hindi frozen. Yung mga kanin. Ayan. <clears throat> Ito ang mura. 680 lang. Makabili na nito. Diba? Mura lang. Bibili ito. Ito. Ay, ito rin, no. 680 lang. With cheese. Punta tayo sa kabila. Ito, oh, look. Ang laki. 800 lang. Mura. Ang laki nito, 380 ang isa. Puso eh. Wala. Ang mura nun, oh. Ito lang, 380. Ang lalaki niya, grabe, oh. Yun din, oh. May ganun din. Ang lalaki ng mga 598 ang isa. Tayo sa kabila. Ayan, 580. Wow. Nakakure tayo na saba. Ano yun, oh. Buo. Problema ko, walang frozen kasi sa bahay. Diba, lalaki?
これは
Ano hata-hata? Ang daming tao, guys. Oh, ang mura ng ano nila dito, oh. Maraming laman. Ito rin, oh, ang mura lang, oh. 480. Dami ng laman.
Ayan, mga hukate. Oh, ito rin, oh, ang mura lang, look. Wala kasi, ito ang laki, tingnan mo. So big. 480. Masarap ito inihaw. Ay, ito, oh. Ang laki. Ay, gusto ko nito. Kore nama de tabere no kana. Ay, pwede raw nama. Ay, I'll buy this one. Yan, bili tayo nito. Tingnan mo, oh, 598. Ang laki niya, oh. Tingnan mo. Yan, oh. Ito may tatluhan din, 498. Ito malaki. Ayan, oh. Pwede raw kainin ng hilaw. Natin. Bilhin ko ito, guys. Ito kayo malaki. Ito yata mas malaki. Ano ba mas malaki? Parang ito, no? Yan. Bili tayo niyan. Alam ko na. Uy, mas mura pala dito. Maibalik na yung isa kanina. Hindi lang ang difference, oh. Pabalik ko yung mamaya. Ayan, oh. Ano, mga fresh. Sayang wala akong iwan. Sa Zae. Diba, ang mumura lang yun. Ito lalaki ng tate. Mas lalo na ito. Sarap ihawin. Ito yung namako. Sea cucumber. Ito, meron ako hindi nakita yan. Oh, 1500 yen. Ito. Ito pa, oh. Mga awabi. Oh, buhay. Ito, 3 pieces ng awabi is 50 pesos. Ay, 350 yen. Ito pa. Ayan, sarap. Ang mura nito. Ito yung walang ano siguro, walang laman. Oh, ang mura. Ay, ito yung hinahanap ko. Ito, my favorite.
Ayan, mamaya. Video ko muna. Ito yung ano ng isda ng Aomori. Ay, Hokkaido pala siya. Hokkaido. Pero sikat ito sa Aomori. Ang laki ng ayu. And this. Ito Aomori din. Oh, ang laki niya. Ayos na. Ano, mga fresh. Ito rin, oh, ang laki. Ang sarap mamili dito. Ito yung shark look. Ito yung ulo ng shark. Oh. Wow. Sabi. Grabe. Yan, ito yung mga ano. Ito yung ano, salmon roe. Sujiko. Ito yung ano, cod roe. Yan, sarap niya, no? 350 per gram. Ang laki. Yan, ito yung dry fish. Nishin. Gusto dito yan. Ito, masarap to. Ito, favorite ko yan. Nandito pala sila ngayon. Ayan, oh, yung mga parang buro. Yan, ito yung mga dry nila, dry. Yan, oh, ito yung dry. Dry na hotate, oh. Yan, dry na. Star ka. Yan. Hinahanap ito. Ganito na. Ang mahal na pala nito ngayon. Ah, 3 pack. 3 pack is 1,000. Yung, ano, yung nasa gilid ng, ano, ng scallop. Ayan, nakakatuwa. Kung bumili ako ng isda, pinalilinis ko na. Wala akong kalan, kaya pang fried lang tayo. Okay. Hindi ko alam kung paano maluto yung mga ito. Ito, ishidai. Bumili ko nito, mura lang kasi. Piprituhin ko na. Oh, ito pa, may laki na. Ito, sarap nito. Kaya lang mahal ito. Para iwasan. Nililinis ang ating isda.
Yan, breakfast tayo. Ito yung bahay ni Dazai Osamu. Yung sumulat ng mga aklat. Yan. Pwede pumasok sa loob niyan, kaya lang meron tayong ano ngayon. Oh, namumulaklak pala tong ano, emerald. Look. Ang ganda, no? Namumulaklak pala siya, oh. Ganda, oh. Yan, oh. Grabe, <clears throat> grabe snow dito. Umuulan na naman. Pero ngayon ulan lang, hindi snow. Matutunaw na yan sa ulan. Naghintay kami ngayon matapos yung cremate. Ayan. Kawa. River. <clears throat> River sa gawin na yun. Yan. Yan. Na sad talaga ang pagkakataon pagka may nawawala na sa mga mahal mo sa buhay, no? Yan. Dito ginanap yung ano, yung burol. <coughs> Good morning, guys. Guys, ano, pasensya na kayo ha, hindi ako nakakapag-engage, hindi ako nakakapag-Facebook the last few days kasi namatay yung nanay namin dito sa probinsya. Ano, kinikremate siya ngayon. Babawi ako sa inyo pagka uwi ko ng ano, ng city namin sa Shizuoka. Andito kasi kami sa Aomori. Ang hirap talaga ng may nawawalang mahal sa buhay. Pasensya na kayo ha. Thank you, thank you. Kahit di ako nakakapag-engage, patuloy kayo nagsusupport. Yan. Dito kinikremate. Yan. Iniintay namin eh. Then, doon sa kabila, yung burol. Pasensya na talaga kayo guys ha. Bawi ako next time, promise. Thank you for all supports.